Ginagawa mo ba to? Dapat ito ay ginagawa mo every 3 days or 5 days. Dapat guys, ito sundan nyo ang sinasabi ko. Dapat yung mga short video nyo na ina-upload nyo sa inyong Reels, yung may mga background music, ay dapat guys, dinouble check nyo every 3 days or 5 days. Baka hindi nyo alam, nakamute na pala yan kasi yung ginamit nyo na music ay mayroon ng palang nagki-claim. Kaya ang ginawa ni Facebook, nilagyan niya ng ikis yung video na yun at tinanggal niya. So kayo, komportable naman kayo na hindi kayo magkakaklaim kasi maiksi lang yung video. Yun kasi ang sabi ng ibang content creator, kapag maiksi lang ang video, hindi umaabot ng 10 seconds ay wala nang claimer ng music ang magki-claim. Pero hindi yun, mayroon pa rin. Kaya i-double check nyo every 3 days or 5 days na titingnan nyo yung mga short video nyo. Baka yun ang dahilan kaya hindi hindi kayo na-invite sa mga tools ni Facebook dahil dun sa mga video na hindi nyo napansin na nakamute na pala. Kaya guys, i-double check nyo.